Ayan mga boss, ang lakas na ng ulan, no? So, ayan. Dito tayo sa may uh, Carriedo Street. Ayan, so malakas yung ulan. Mm. Ayan. Okay. <laughs>
Ayan, talaga naman ha. Sige. Halika dito sa Rotary ng Pamayapin. Pili ka na kabayan, napakamura sa mga wala pa dyan ay aking ipapakita na halika kabayan. one hundred. Ayan sa mga branded t-shirt natin, mga vintage cup, one fifty na dalawa. Sige, meron din tayo mga boss. Ayan, ayan mga boss. Tapos sige, tuloy-tuloy.
Ayan mga boss. So, ang lakas na ng ulan, no? Dito tayo ngayon sa may uh, Carriedo Street. Punta ho tayo dun sa ano. Check natin kung ganitong maulan, ano bang sitwasyon, no? Mm. Kumikidlat-kidlat. Ayan mga boss, talaga naman. Mm. Mm.
Ayan mga bossing, dito na yung Isetann sa Carriedo. Oh, malinis na, malinis na. So dito rin, maging dito mga boss, may ano rin yan, may guhit. Ha? Oh, ayan oh. Dito, syempre, wala na yung mga ano, parang free parking na rito sa gilid-gilid. Dati rin yata na parking po ba ngayon, no? So, yung mga vendors po dito ay nawala na. Hindi na ho po pwede mga boss. Hmm. Dito kasi, kabila-kabilaan na may mga vendors po dito. Ayan, sa may Andok's na yan. Yan, si Nining din noon nung nakaraan mga bossing dito. No? So, sa ngayon, wala na. Ayan. Hmm. So, mga parking na po yan ng motor. Hmm. Ayan, no? Lakas kasi ng ulan. Oh, diretso na nga ho tayo rito. So, ayan po ay uh, Rizal Avenue. Papunta po sa Recto na po yan, no? O, dito tayo. Sa side na to, mga boss. Kung ano yung makikita ho natin, you know? Yun, no? Aba, ang sarap ng ligo, mga boss. So, dito tayo. Oh, marami pa rin mga ano pala rito, oh. Dito tayo, mga boss. Ayan, tumbukin natin dito. Sino nakaraan, ano ho dito, no? Chinek natin dito, mga bossing. Dito po ay Carriedo na ho rito, mga boss. Ayan yung Piatti University. So, kabila po niyan ay Piatti University. Dito marami rin mga D P S dito, ano, no? Naglilinis-linis po. So far, malinis naman. Ito yung Isetann na Quiapo, mga boss, ha? Sa Carriedo. Hmm.
Ikot tayo. Oh, mga bata nagsisipagligo. Ayan. So dito, no, sa gilid na to makikita natin mga bossing na ang daming mga natutulog kapag gabi. Ayan. Hmm. So sa ngayon mga boss, no, walang ano rito dahil nga siguro sa umulan, no. Ah, pagka ganito pala, no, maraming nakikita po tayong mga natutulog dito pag ano, nadadaanan natin mga five o'clock. Pero pagka ganito palang umulan dito, no, mababasa sila rito, ha. Oh. Ayan. Oy, past one na po pala yung oras mga boss, nakikita natin doon, no. Adorimos. Oh. Ligtong. Rosario Cavite, Ligtong. Yung ano na yon. So, yan mga bossing, ha. Carriedo Station yan. Yung train na yan, Carriedo Station mga boss. Doon din sa kabila, no, ng ano. Ito po, ah, ayan, ang Santa Cruz dito yan. Marami rin mga nakaano rin sa kabila mga boss. Yung naghihiga-higa doon na nakaupo. Lipat-lipat lang pala sila. Ayan, magaya, may magamit din. Sa hirap kasi ng buhay, no? Siyempre tayo naman, lahat ng ano, ginagawa natin para tayo ay mabuhay. Sa ano, kung kikita tayo. Oh, ayan, mga paninda, mga bossing. Kung tayo ay kikita, ay siyempre, sariling sikap po yan. Ah.
So ayan, dito sa kinaroroonan natin, kung makikita nyo yan mga boss, nung araw dito ang daming mga pwesto ng mga ano, pagkain, mga street food. So ngayon wala na, parking na lang po siya. Wala hanggang doon, hanggang dito. Ayan. Meron pa rin naman to, swerte naman to. Maiinggit naman yung iba dyan kung merong isang naka, nakakapagtinda na ganyan. Maiinggit yung iba dyan. Dito tayo dumaan. Mm. So malinis na mga boss. Dati rito ha, sa harapan ng Isetann na yan, andito yung mga vendors, no? Hindi yan parking. Pero ngayon parking na talaga siya. Hmm, sarap. Ang daming mga pagkain masasarap mga boss. So ayan, papunta nga ho tayo sa may Villalobos naman, no? Villalobos mga bossing, no? Ito tumbok po yun sa harapan ng uh, Quiapo Church. Ayan. Marami rin mga paninda ho dyan na hindi na naglatag, gawa nga ng maulan. Uh-huh. Doon ako galing kanina. Ayan. Hmm. Talaga naman mga boss na maano yung ulan ngayon, ha. Diretsuhan na yan. Ah, may bagyo kasi. Di ko lang alam ang pangalan ng bagyo. Kung ano nga yung pangalan ng bagyo mga boss. So ayan, Chagi.
Dito po ay Carlos Palanca na po. Carlos Palanca Street, Quiapo, Manila. Hindi na tayo nakapag-ikot doon sa ano, sa Raon, yung mga sa electronics, no? So, dyan na po yung Quezon Bridge. Papunta ho dyan. Uh, Quezon Boulevard. So, yan ang mga bossing, no? Dito, ayan, oh, Quinta, Quinta Market na po yan. Sa kabila na yan, no? So, liko po tayo rito sa may Villalobos. So, dito po ay isa ring napaka uh, crowded na ano, yung uh, daanan, no? Pero, sa ngayon, makita po natin. So, nasa guhit lang talaga sila. Malinis at maluwag ang daanan. Ayan, no? Hmm. Maluwag, ano? So, diretso na yan, mga boss. Hanggang ano na yan, Quiapo Church. Hmm. Puro mga nakatakip na, gawa nga ng maulan. So, ayan, no? Ang luwag. Dati rito talaga, abutin ka rin ng siyam-siyam, oh. Lalo na pag sa
I don't know if I'm strong enough. I've never been the kind to give it up, but this time I don't know which way to go. Somewhere I've already been. Am I really going back again this time? This time I don't know. I don't know. All alone.